At ito na yung remote, uh, kapengyo, hawak ko na. Sa kasamaang palad. Good morning mga kapengyo, no? Kamusta na kayo? At alam kong uh, matagal-tagal nyong hinintay itong aking panibagong vlog. At uh, pasensya na kayo mga pengyo uh, kung matagal ako hindi nakapag-vlog. Siguro nasa two to three weeks na hindi ko kayo nakita muli at hindi nyo rin ako nakita muli. Alam kong uh, <clears throat> na-miss nyo na yung aking vlog ulit. At marami kasing nangyari mga pengyo, no? At uh, yan, katulad nga ngayon na uh, medyo masama yung pakiramdam natin, sinisipon tayo at uh, medyo nilalagnat. Ah, uh, kung mapapansin nyo mga pengyo, no, um, iba yung background ko, no. Um, <clears throat> naglipat kasi kami ng bahay. Bali, eto na yung bahay ng kapatid ko, ng pinaka-ate namin, ni Ate Jenny. At uh, yung lumang bahay namin na binayaran namin ng hulugan, eh, pinagpalit. Pinagpalit na. Bali, etong nabili ng uh, kapatid namin panganay, dito kami pinatira kasi mas malaki to kumpara doon sa bahay namin noon, kung mapapansin nyo. Ito yon. Siguro gagawin natin ngayon dahil uh, napakasama talaga ng uh, weather. Yan. At uh, yun nga mga pengyo, no? Marami nangyari, naglipat kami, tapos yun nga, naging busy tayo sa trabaho. At uh, kaya matagal-tagal tayong hindi nakapag-vlog. Sa ibang mga kapengyo ko at sa ibang mga kaibigan ko, hindi nila alam, hindi pa yan nila alam na na naglipat na kami. Walang, walang ganong nakakaalam kundi halos kami lang. <clears throat> At uh, pangalawa mga pengyo, no, na uh, may mga nagtatanong na nga sa aking uh, YouTube channel, ano na raw nangyari sa aking uh, YouTube channel, katulad nito, yan, yan. Katulad niyan, yan. Mga nagtatanong na sila kung bakit uh, hindi na ako, nag-iba na ako ng content, uh, meron iba, naging showbiz na raw yung content ko, hindi na ako nakakapag-upload, ano nangyari. Nagtataka na yung ibang atin na kasamahan sa YouTube. Ah, uh, yun nga, katulad na sinabi ko, talagang naging busy lang tayo at uh, walang panahon makapag-vlog. <clears throat> So, in-update ko kayo ulit dito sa aking vlog. Pero ipapangako ko sa inyo na matapos lang lahat ng uh, problema ko, ng uh, siyempre, maging maintain lang kami.
uh, makakapag-vlog na ako ulit. Uh, sa ngayon, talagang uh, naging busy tayo. Pero sa mga susunod na vlog natin, tuloy-tuloy na tayo mga pengyo. At uh, pangalawa mga pengyo, no? <clears throat> Sa kasamaang palad, uh, nung naglipat kami, eto na po, eto nga pala yung bago naming uh, bahay, yan. Yan, mapapansin nyo, malawak na siya. Yan si Jacob, yan, naglalaro, yan. Tapos, ayun yung mami ko, nandun sa labas. Mi!
Oh, oy, okay.
Okay naman sa vlog, yan. Yan, eto, yan.
Kumusta na kayo, mga pengyo?
Hello, Mi?
Kumusta, mga pengyo?
Ah, <laughs> ah, busy, busy.
Ngayon lang, may busy.
Eh, kapatid ko si Aba, busy din. Yan, yan. <laughs> At uh, pasok tayo. Ay nga pala mga kapengyo, no, pasok tayo dito sa aking uh, bagong uh, room. I-house tour ko kayo dito sa aming bahay na bago. Ito, ito. Yan. Ito yung ano mga kapengyo, no. Uh, ito yung napakatagal na naming T V na almost uh, three years na sa amin. three to four years. three to four years na, babe.
Six years?
Uh, six years na naming uh, ginagamit tong uh, T V na to. fifty-five inches, four K. Sa kasamaang palad, uh, papakita ko sa inyo mga pengyo. Nasa yung remote, babe? Remote.
Andun sa likod ng T V.
Ayan. Buksan natin.
Likod ng pintuan.
At ito na yung remote, uh, kapengyo. Hawak ko na. Sa kasamaang palad, etong T V namin na Bisyo, boom! Sira. Ang galing. Woo! Dahil mga kapengyo, nung naglipat kami, um, hindi ko masasabing bobo siya o ano, hindi niya naingatan ang pagbuhat. Ayan. Hindi niya naingatan ang pagbuhat, nasira mga pengyo. At ngayon, hindi pa natin alam kung paano nila gagawaan ng paraan yan. Mga Taiwanese ang nagbuhat dito. Kung paano nila maayos yung uh, T V namin. Pero syempre, brand new ko binili yan. Hindi naman ako papayag na pagawa lang nila o palitan nila ng uh, second hand. Natural, binili kong bago, palitan nila ng bago. Yun lang ang mga pengyo, no? Uh, syempre, nananahimik yan na T V ko na napakatagal na. Dito yan sa kwarto namin, yan. Dito yan sa kwarto namin nakalagay. At uh, yan nga pala yung aking uh,
Uy!
Loves. Say hi naman sa mga pengyo.
Hello mga pengyo.
Yan. Ito uh, yung aking bulinggit. Ayan, i-house tour ko kayo. Ito na po yung aming bahay. Ayan. Ayan, mga damit ng asawa ko, pinatutuyuan niya. At uh, dito naman, yan, yan na yung closet namin. Yan. Tapos ito yung akin. Yan. Yan. Tulad na sinabi ko mga pengyo, i-house tour ko kayo. Teka, papatay muna natin to kasi wala na, sira na. Hindi na natin maibabalik yung panahon. At uh, balik tayo sa realidad. Yan. Ito nga pala yung aming kitchen. Yan. Our new kitchen. Yan. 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 At uh, ito naman ang aking computer. Yan. Yan. Yan.
P S four. Kalat-kalat pa.
Yan.
Bagong lipat.
Medyo kalat-kalat pa. Nakita nyo naman mga pengyo, no? Yung mga gamit namin, uh, kalat-kalat pa talaga. Medyo magulong-magulo pa talaga yung uh, bahay namin. Kaya, ayun mga pengyo, since nalaman nyo na ngayon na kung bakit ako naging busy, yun ang dahilan mga pengyo bakit hindi ako nakakapag, uh, nakakapag-vlog. Uh, tuloy-tuloy yung naging, uh, naging problema. I mean, hindi naman problema. Yung parang tuloy-tuloy yung naging uh, mga ginagawa kong busy. Katulad niyan, paglilipat, nasa trabaho, ayan, nagki-cleaning service pa kami. So, I hope na naiintindihan nyo mga pengyo kung bakit ako naging busy. Dahil doon po yung uh, pagka-busy natin. Kaya hindi tayo naka, ano, hindi tayo nakapag-update sa vlog ko. At uh, syempre, doon sa mga kaibigan ko nagpapa-shoutout nga pala, isa-shoutout ko kayo isa-isa ngayon. So, game. Uh, shoutout nga pala kay uh, Noypi Vlog. At shoutout din kay uh, Vince T V. Shoutout din kay Pambansang Repa. At uh, shoutout din kay Blue Flag T V na mga bagong pasok sa aming uh, group na Taiwan Filipino Vloggers. At syempre, shoutout din kay uh, Chabinito Vlog. At shoutout din kay J C Galang T V. At shoutout din kay uh, Trevor Noykan. Shoutout din kay Owel Khan T V. Shoutout din kay uh, Awin T V. Shoutout nga rin pala kay uh, Kawagi Ditan na lagi nanonood sa aking uh, YouTube channel. At uh, doon nga pala mga pengyo sa mga hindi ko nabanggit, um, Isa-shoutout ko na lang kayo sa susunod na vlog ko. Basta mag-comment lang kayo down below. Tapos ilagay nyo hashtag Pengyo. At uh, isa-shoutout ko kayo isa-isa. Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga Pengyo. At uh, dadalasan na natin yung pagbablog natin ngayon kasi uh, mga Pengyo, namimili din ako ngayon kung uh, magbablog na lang ba ako o itutuloy ko pa yung uh, gaming ko, yung pag-game ko. Kasi nahahati talaga yung mga oras ko. Unang-una sa trabaho ko, tapos pangalawa, yun nga, naglilinis bahay kami, cleaning service. Pangatlo, nagge-gaming ako. Uh, minsan nagla-live ako sa game. Pang-apat, eto nga ang vlog. So sa apat na yon, nahahati yung araw ko talaga. Kaya minsan hindi na ako nakakapag-vlog. Minsan halos game, puro game na lang, tapos trabaho, ganyan. So namimili ako ngayon sa dalawa mga Pengyo, no. Uh, sana mag-comment kayo down below kung uh, sa tingin nyo ano yung mas maganda para sa akin, ano yung mas may future. Kasi sa gaming, uh, meron din siyang future pero hindi ganun kabilis, mahirap din. Ganun din sa pag-YouTube. Kung sa palagay nyo ba, uh, yung talent ko pwede pang YouTube. So pinag-iisipan ko talaga maigi mga Pengyo, no. At kung yun na uh, magkatotoo nga, eh vlog yung mapili ko, aba, eh tuloy-tuloy na tayo sa pagbablog. Kahit daily vlog kaya natin. Kahit araw-arawin ko pagbablog. Kasi kayo yung nagiging inspirasyon ko mga Pengyo, sa totoo lang. At uh, ayun, doon sa mga hindi ko nga pala nabate mga Pengyo, uh, yun nga, lagay nyo lang hashtag Pengyo. Sa shoutout ko na kayo sa next vlog ko. At maraming maraming salamat sa suporta nyo mga Pengyo. Kita-kits ulit sa akin next vlog. At uh, yun lang mga Pengyo, in-update ko lang kayo sa panibago kong vlog na darating. Maraming maraming salamat sa mga hindi bumibitaw dyan na mga kapengyo ko at sa mga taong naniniwala sa kakayahan ko. Maraming maraming salamat. Peace out! Kita-kits ulit sa next vlog. Bye!